Muling humarap sa pagdinig sa Bulacan Regional Trial Court o RTC si retired AFP Major General Jovito Palparan kaninang umaga kaugnay ng kasong kidnapping at serious illegal detention. Dininig kanina ang mosyon ng kampo ng mga estudyanteng sina Sherlyn Cadapan at Karen Empeño na mailipat sa isang civilian detention facility si Palparan. Ayon sa abogado ng kaanak ng mga biktima na si Eder Olalia, exaggeration at speculation lamang ang sinasabing banta sa seguridad ni Palparan.
Ang jurisdiction na over Palparan nasa civilian court. Ang kaso laban sa kanya ay hindi violation ng Articles of War. At siya ay hindi na subject to military law because he has been retired several years ago. As of course, aside from other reasons, syempre double standard, no? Tingin namin kasi exaggeration at best and speculative at worst yung sinasabing threats against him.
Dagdag pa ng kampo ng mga biktima, may kakayahan ng BJMP na mag-handle ng high-profile detainee at delaying tactics lang ang ginagawa ng kampo ni Palparan upang mawala ng pag-asa ang mga kaanak ng biktima at umurong ang mga saksi. Sa October 20, araw ng Lunes, alas 10 ng umaga, muling nakatakda ang pre-trial conference para sa kaso.